Hello guys, for today's video, nandito ako sa mall. So, nagbibideo, yan. So, yan guys. Dito tayo kanina sa ulan. Ulan kanina. So, please subscribe and click the bell button para palagi kang updated. So, yan ang ulan. Buti tumigil na ulan. Kanina ang lakas. So, ayan. Buti, dito tayo nga sa labas mga guys. So, maulan, stay safe. Ingat tayo. So, ayan. Dito tayo sa may mall. Uh, pagawa ng cellphone. So, umulan lang. Ayan. Lakas ng ulan kanina guys. Ang lakas ng ulan kanina. Kaya sumilong tayo dito sa may mall at habang nagpapagawa ng cellphone. So, hintay ko nang tumigil ang ulan. So, ayan. Huminto na yung ulan. So, pwede na tayong umalis. Uh, nakamotor lang tayo. So, ayan. Maliwanag na ulit yung araw. So, malinis na ulit yung ulap. So, wala nang badyang ulan. So, ayan. Ayan. So, ayan. Ah, ingat, ingat mga ka-ride. So, tayong masyadong mabilis magpatakbo, lalo na madulas yung daan. So, ayan ang sitwasyon dito sa may Pampanga, mga idol, mga guys. So, ayan. Uh, stay safe. Uh, medyo traffic, lalo na may pasok yung mga estudyante. So, huwag mainit ang ulo sa daan, traffic. So, maraming sasakyan. Kahit sa parte ng daan, matraffic talaga. So, iwas yung init ng ulo, mga idol. So, ayan. Kalma lang, walang pag-aaway-away. So, ayan. Away-away.